Sa may property niya.
Hindi, ito po nga po ang ano nila din eh.
Hindi, bangketa po ito. Hindi niya ito property. Masisira ang ano sa akin yan pag sinabi niya property niya yan. Ha?
Hindi, yung dito po, yung angat na po to, yung angat po.
Hindi niya property yan. Ah, ngayon ito na lang.
Sir, Chad, saan gawa ang fishball? <laughs>
Ang fishball gawa sa fish.
Ang squid ball?
Gawa sa squid. Ang kikiam, ano yan eh, gawa yan sa harina na may pinaghalo ring isda yan.
Eh, saan naman ang kikiam? Ah, okay.
Doon yung gawa.
Totoo ba yung history ng ano eh, gawa sa ano niyam?
Oo. Kasi ang naka-invento noon, yung bata pa yun si bunso nila si Yam.
Ah, okay.
Tapos ang kakambal niya si Ki.
Ah, okay.
Oo, ang naunang nilabas si Ki, tapos sumunod si Yam.
So tinawag silang dalawa. Ah, okay.
Eh, ang pangit naman ng Ki, dalawa ginawa, Ki, Ki, tapos Yam.
Yam, ah, okay.
Tsaka Ki, Yam.
Okay, so pag pinapakilala silang dalawa, kikiam, no?
Kaya ngayon, Kikiam, ngayon na sila Kikiam.
Oo, pag tinawag, oh, kikiam, bili kayo ng ano.
Kaya, oh, kasi, oh, yung ano yan, yung mga Chinese name nila yan.
Ah, alright. Okay.
Kasi may mga Chinese name, saka mga ano yan eh, Yin Yang sila, di ba?
Yin yang, yin yang, oh.
Sila yung Kikiam.
Alright. Yun ang history ng ating kikiam, boss.
Malungkot ka na.
Mga nakakuha yung mga postcard, mga kayon. Ito, postcard ulit, oh. Postcard, postcard.
Ate!
Oo.
Tanggalin niyo na yan, tanggalin niyo na. Okay, ito.
Nakapwesto rito, ang laki.
Tanggalin niyo na yan, tanggalin niyo na.
Ano to, pinauupahan kayo?
Sige na, tanggalin mo na.
Ay, general.
Wala yan, tanggal, tanggal lahat.
Oh, kunin niyo lahat ng patungan.
Oh, lahat yan, lahat yan. Kumpiskahin niyo na.
Oh, eto, tatapon na yata. Kunin na.
Sige na, oh. Sige na, galaw-galaw na, galaw-galaw na. Mabilis tayo, kailangan mabilis. Marami tayong gagawin eh.
Ano man ginagawa ko?
Kunin niyo na yan, lahat yan.
Lahat doon lagay, lahat doon lagay.
Yung tinda nila, huwag niyo galawin. Pero lahat yan. Yan, lahat yan.
Ito, kunin niyo na to. Wala naman laman yun.
Ayan.
Ito mga kayo na nadaanan ni General Sukat sa ni Sir Richard Valencia. Sinasabi naman na huwag galawin yung mga paninda, ang kukunin lang yung mga pinagpatungan.
Dito, pang ano, mamboy! Dito! Ito, truck, hindi rin truck, ito.
Lela Tot!
Kantong-kanto pa kayo, mami.
Ah, Jen, may sinasabi sila, pinayagan daw sila.
Sino?
Opo, ng admin na to.
Eto.
Ha?
Sa amin po, yung pinayagan po kami nila.
Pinayagan kayo.
Opo.
Pero hindi niyo pa alam, ito sa gobyerno.
Pinayagan po kami nila.
Hindi nga po, ang tanong ko lang po doon, kung pinayagan kayo doon, sasagutin ba nila nung nahuli kayo ngayon? Hindi, ang tanong ko lang po, ganito lang, simple lang.
Kasi po sabi nila,
Nahuli kayo ngayon, sasagutin ba nila? Tanong, oo, hindi. Yun lang naman eh, hindi.
oo daw, sabi kasi nila po.
Sasagutin nila. Sasagutin nila. O, tawagin mo yung may-ari, palabasin mo rito, ako kakausap.
Opo. Hindi natin sila. Teka lang po ah.
Sige lang, sige.
Ito, gobyerno sa gobyerno to, ha? Ang tanong ko lang dyan, simple lang. Ito, Executive Order number 24, kinukuha ng gobyerno. Ha? O kung pinayagan nila, pinayagan ba nila ito? Gobyerno to, di ba? O, bawal pa rin yan. Ah, kung sila'y nangungupahan dyan, yari yan, na may may-ari na yan. Nangungupahan ba kayo? Dito, nangungupahan kayo? May bayad kayo? Wala.
Paano pagka yung may-ari nito,
O, simple lang yun. Kasama sa asunto. Kami magsasampa ng kaso. Kinukuha nga natin yung ano ng gobyerno eh. Nilalabas nga natin yung
Reggie!
ito,
Sir, humingi po kami kasi ng tulong kay Sir Jerome po.
ano? Kanino ba?
Kay Sir Jerome po, humingi po kami ng tulong.
Sino Jerome?
Sir Jerome po yung sa ano po, yung sa pinakamataas po na ano na nag-ano dito sa amin.
Sino nga po yun?
Si taga, saan ba yun, Labo? Ay sa inyo, banda?
O, sabihin nyo kay Jerome na binabanggit nyo, ito po'y kinukuha na ng gobyerno para pagpakinabangan ng mga taong bayan, kagaya natin, kaya pasensya na po siya.
Hindi ko kasi po nakahingi anak ko ng number. Sabi niya kasi, bibigyan kita ng number. Ay, nakalimutan ko pong pumunta sa kanya po.
Pasensya na po kayo, ha. Basta ako, trabaho lang po yung ginagawa namin. Kasi binabanggit nyo ito eh. O ngayon, o hindi.
Opo, siya po nagpunta gano'n sa amin.
O, ano, ayun Jerome, ano dyan?
Hindi po.
Ano kaugnayan niya?
Wala po. Sa si Jerome po, sa City Hall po.
O.
Tapos ito, sabi niya, bawas-bawasan niyo lang yung konti yung ano niyo para hindi tayo mano.
O, problema nga po niya, bawal, ha.
Yun lang po ang inano po.
Ganito na lang, yung Jerome, o, Jerome City Hall, o, Jerome City Hall, o, binabanggit ka nito, kaya magpaliwanag ka, Jerome, ha? Yes, yes.
Alam mo ito sa likod.
Kunin niyo na yan.
Excuse po, excuse po.
Kunin niyo na yan, o, mga tindahan.
Pwede po malaman kung anong name niyo po?
Ma'am Gina, ilang years na po kayong nagtitinda dito? Matagal na po. Ano na siguro, 21 years na kami.
Ito, ganito na lang. Oh, hindi, ganito, mami, ha. Tutal, pumayag naman yung may may-ari, sabi niyo, di ba? O, diyan kayo sa may property niya.
Opo. Hindi, ito po nga po ang ano nila din eh.
Hindi, bangketa po ito. Hindi niya ito property. Masisira ang ano sa akin yan pag sinabi niya property niya. Ha?
Hindi, yung dito po, yung angat na po to, yung angat po.
Hindi niya property yan. Ah, ganito na lang. Total, kakausap niyo, may may-ari. O, mangupahan kayo doon.
Opo.
Ha? Total dito, sabi niyo, wala kayong upa. O, ilagay natin sa tama. Mangupahan kayo doon sa property niya. Tapos, ang usapan, ha? Ganun na lang po, ha? O ngayon, yung na binabanggit nyo sa taga City Hall, o kausapin niya kamo ko. General Sukat kamo.
At General Sukat.
Opo, ha?
Kasi naghingi po ko ng ano number niya, ng ano sabi niya, bigyan kita ng number para pag sakali, matawagan mo ko.
Ano apelyido?
Ano pipilido niyon, Mang? Hindi daw kilala.
Dito kilala.
Ay, alisin niyo lahat na yan.
Babalik kami, mami. Madami to, babalik kami dyan. Ikutin ko yan.
Okay mga kayo, dito tayo sa may Lucky Chinatown. Ito, laki na tinanggal na to. Rampahan to dito mga kayo, no? Tingnan nyo, ayun, no? So rampahan yan to, no? <laughs> Ang bigat, purong-puro. Purong bakal! <laughs> Bigat yan. Ang bigat yan. King ina. Laglag payag mo dyan. Pang-building yun eh. Mga kayo, yung bakal na yun, dito lang galing yun. Tignan nyo naman, ha? Tambak-tambak na.
Baka ano? Palahin niyo po.
Mga kayo, mga bakal, nakakuha na, sobrang dami. Ah, dito kasi yung ano, Jen eh. Pagka magpa-parking sa Lucky Chinatown, dito ang daan.
Oh, pero dapat yan. Oh, pero dapat yan doon dadaan.
Oh, naka-full. Oh, dati doon sila eh. Dito na sila pinadaan eh.
Ito kasi, gobyerno na to eh.
Mga kayo na ito. Okay. Ito, nakaharang to kasi dito nagpa-parking pagka papasok ka ng Lucky Chinatown, no?
Steve Dailisan! Meron ako tanong, Steve. Di ba itong operation natin, no? Ano yung saan gawa ang fishball? Arena. Good, ang galing mo, oh. Uy, alis na tayo! Sakay tayo! Mga ngayon, kasama din pa rin natin ang demolition team dito, no? So, nasan dito sila?
Wala pa po may-ari ito, iniwan lang eh.
Ilalatag dito, ilalatag.
Hindi po, may sasakyan sila.
May sasakyan? Oo, tulungan na.
Sasakyan lang, wala pa po sasakyan eh.
Tara, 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 saan ilalagay? Saan loob?
Oh, buhatin nyo to.
Lahat na, lahat na. Lahat, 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 lahat. Lahat yan, lahat, lahat.
Paano eh, butas yung
Di ba na, gagawa natin ng report yan.
Butas yung baka maka-aksidente.
Gagawa natin ng report para magawa.
Tignan nyo muna para malaman natin.
Oo, gagawa natin ng report yan.
Ang hindi yung railing dyan pantakip dyan. Dapat na ano.
Opo, hindi. Hindi, parcel lang po yan.
Eh matagal na ho dyan yan eh.
Ito, inaayos na.
Hindi yung railing dyan pantakip dyan.
Oo. Ang gawin natin dyan, gagawa natin ng report para gawin ng engineering. Tapos. Kasi yan, railing yan, hindi yan pantakip yan. Iba yan, catch basin ang pwedeng itakip dyan. Ha? Catch basin. O, ayusin natin yan.
Gantawan, gantawan. Gantawan. Kasi sinagasaan ng truck yan eh.
Kailan ba po ito?
Sinagasaan ng bakal yan eh. Matagal na yan eh. Hindi naman, eh ganyan lang kasi inaayos namin yan. Nilalagyan ng tabla, ninanakaw naman yung mga tabla.
Nagawa na ng report, sir?
Oo, sir, kinuha yung mga barrier natin, oh. Pinapaliwanag ko nga na
Hindi, kausap ko rin yung isa ron. Eh, pwede naman daw makuha, hindi daw dapat yun nangyarang. Sabi ko naman, temporary lang.
temporary lang. Oo, kasi may nahulog na dyan eh.
Harangan lang natin temporary yung bato.
Eh, wala naman tayong maihaharang niyan, sir eh. Pagka may nadisgrasya dyan,
Nawala si General. <laughs> Kaya dito, DPS sa QRTT mga kayon. Oyop. <laughs> Yun. Ito pala yung truck natin.
Ito, sampa natin, ang dami laman, oh.
Alright.
Ay, dami din.
Banner dito.
Jen, balik ulit.
Reyna Regente, Corner Soler. Brad,